Ayan oh. Yung kopras. Ito yung kopras. Ito yung produkto ng ano, Bicol. Binibilad. May kasama akong magandang dalaga. Say hi to my vlog.
Hi, vlog.
Hi, vlog. Bibili ng Fiona, cologne.
Ano?
Ano? Isang powder. Tender Care na white. Ah, pink daw, pink. Tender Care na pink. At saka ng cologne. Bibili si Nicole ng cologne and powder, pulbo. Kulang pa na pad daw, pad. Bibili na ng pad. Dalaga na kasi to. Kaya bibili na siya ng pad. <laughs> Ha? 27 ang pad. 27 ang pad. Tukod mo na. Ihatag man yun pag may uli na. Okay na po. Next. Tsinelas. Nagsusukat ng tsinelas. Wow! Kasyang-kasya. Suot. Saday. Ano medyo dako? Ang ganda sana ng pink na yan.
Mas dako pa. 31? 31 yan. Kaya kaso lang, mahal ito. Sino sa ini? Kuan, 250. Maski 230 lang. Ngayon man yun. Hindi, ito na. Yun, tama, no, no.
Oh, na yung gusto mo? Oh, sige. Yun ang type mo eh. Ganda. Okay, naka-type na si Nicole. Na na-type niya. Pira tabi yun?
230 kay 250.
230. Wala pong bawas.
250 nga lang.
Oh, sige, okay na po. Cute na pink. Para may lalagyan si Nicole ng
Apa yan?
Lakad kami ni Nicole. Punta kami ng Linda, tama ba? Oh, pagpili yun. Ay, ang tricycle. Makadto kami kan Linda. Halo-halo. Iya kami niyan sa gubat. Kasama ko yung aking pamangkin, guys. Ngayon, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Mali! Saan ba tayo? Naliligaw kami. Ah, ayun, doon yata. Diri, an Linda. Hain? Ay, oo, mao, tama. Nagtanong na kami, hindi talaga namin ang halo-haloan ni Nicole. Parehas kami. Diri maaram sa gubat. Ay, sus. Yun, ito yung ano, simbahan, oh. Eh, kami, <laughs> naligaw kami sa ano, <laughs> nagtanong kami kan kuya, ho. <laughs> Salamat, kuya. Lesson, Nicole, diri ta kita maaram sa halo-haloan. Yun na yung hinahanap namin. Kung saan kami kakain ng halo-halo. Ayan na, oh. Dini, ini baga ni an Linda, hinahanap ta. Oh. Ayan na yung Linda. Naligaw na kaming dalawa, oh. Ayan. Yung hinahanap naming store. Linda Store. Ayan. Pasok na kami sa loob. Ito na. Pasok na kami sa loob ni Nicole. Ayan, nakabalik ulit kami dito sa store na to. Ayan, masarap talaga yung halo-halo daw dito. Ayan. Mahanap kita sa ingkudan, Nicole. Dini na. Dini na. Order kaming halo-halo. Ayan. Snack muna kami ni Nicole. Ayan. Maghalo-halo kami. Magpapalamig muna kami kasi super init talaga. Ayan, oh.
Ito. Ang sarap din niya. So, nakarating ulit tayo dito sa kay Linda store. Talagang binabalik-balikan ko, no? Masarap talaga yung kanilang mga pangpalamig dito, guys. So, ayan, oh. So, ayan, tatapusin ko na yung aking video. Hanggang dito na lang. Thank you for watching, guys. Please subscribe my channel and follow my Facebook and click the bell button para doon sa mga susunod kong video. Thank you for watching. Bye! Bye ka na sa ating vlog.
Bye bye.
Sagot ko naman.
Bye.
Bye!